Ang babaeng ito ay nakaligtas ng mag-isa sa kagubatan sa loob ng one hundred araw sa Karnataka, India. May isang tradisyon doon na tinatawag na Devadasi, kung saan ang mga batang babae mula sa mahihirap na pamilya ay ipinapadala sa mga templo sa murang edad. Dito, inaasahan silang maglingkod sa pamamagitan ng pagkanta at pagsayaw, at kadalasang pinipilit na makibahagi ng kwarto sa mga lalaking miyembro ng templo sa gabi. Tumanggi si Mary na tanggapin ang ganitong buhay. Tumakas siya patungo sa kagubatan at pinili ang pamumuhay ng mag-isa. Gumamit siya ng kahoy, ipinako ito sa lupa, at pinatibay ang kanyang tahanan gamit ang mga baging na inithread sa mga pagitan. Upang mas tumibay, hinaluan niya ang putik at tuyong damo ng tubig at inilagay ito sa kanyang tirahan. Sa loob ng matibay na bahay na ito, nakagawa pa siya ng maayos na higaan. Gamit ang mga strip ng kawayan, gumawa siya ng mga pintuan at bintana. Ngunit hindi lang doon nagtapos. Malapit sa kanyang tirahan, nagtayo siya ng kusina gamit ang parehong paraan. Naghukay pa siya ng isang pool sa kanyang bakuran. Para sa coating ng pool, lumikha siya ng pintura mula sa likas na katas ng dahon. Sasali ka ba sa kanya sa paggawa ng maganda at tahimik na tahanan sa ganitong payapang lugar? Kung nagustuhan mo ang video na to, follow for more. Dito lang yan sa Story Scape.